Kilala bilang aktor at talaga namang hinahangaan ang kanyang galing sa pag-arte sa mga naging pelikula niya bilang isang kontrabida. Una siyang lumabas sa pelikulang Kambal sa Uma noong nineteen seventy-nine, Salome noong nineteen eighty-two at Paradise Inn noong nineteen eighty-five. Dahil sa galing niya bilang kontrabida role sa mga pelikula, ay nakakuha siya ng award sa Metro Manila Film Festival bilang pinakamagaling na supporting actor noong nineteen eighty-three sa pelikulang Hot Property. Taong nineteen eighty-three ay gumanap siya bilang isang kidnapper sa box office bomb action film na Terrorist Hunter na pinagbidahan ni Eddie Garcia. Sa kabila ng mga tinatamasang kasikatan ng aktor, ay sino nga ba naman ang mag-aakala na ang mga pinapakita niyang katauhan sa harap ng kamera ay kanya niya itong isasabuhay. Sabay-sabay po nating balikan ang malapelikulang buhay ng aktor na si Dennis Roldan na binansagan nila bilang The Real Life Kontrabida. Si Michelle Yap Gumabao Senior o mas kilala ng lahat bilang ang aktor na si Dennis Roldan ay pinanganak noong December eight, nineteen fifty-six. Ang kanyang mga ancestry ay may dugong Chinese-Spanish kaya naman isa si Dennis sa mga hinahangaan ng mga kababaihan noong kapanahunan ng kanyang kasikatan. Si Dennis Roldan ay nakakatandang kapatid ng aktres na si Isabel Rivas at ama ng mga aktor na sina Marco Gumabao, Paolo Gumabao at ang sikat na volleyball player na si Michelle Gumabao. Bago pa man maging isang sikat na aktor si Dennis, ay isa siyang sikat na basketball player ng Trinity College at nakapaglaro sa P B A sa ilalim ng Ginebra team noong nineteen fifty-three. At noong nineteen eighty-eight ay na-elect siya bilang isang city councilor ng Quezon City at muli pang na-elect sa mas mataas na posisyon noong nineteen ninety-two kung saan ay nanalo siya bilang congressman ng third District ng Quezon City. At noong taong two thousand five ay naging maugong ang pangalan ni Dennis Roldan dahil sa isang krimen na kinasasangkutan niya. Siya ang itinuturong mastermind ng isang kidnapping case ng isang Chinese-Filipino na bata noong February nine, two thousand five. Patungo ang bata na kinilala na ang three years old na si Kenchi Yu kasama ang yaya nito sa school sa A I C Gold Tower sa Emerald Avenue sa Pasig City nang biglang may humintong van at kinuha ng anim na kalalakihan ang bata. Nakatanggap ng tawag ang mga magulang ng bata mula sa mga kidnappers at humihingi ang mga ito ng ransom money na may halagang two hundred fifty million pesos.
Nagawa pang makipag-negotiate ng ina ni Kenchi na si Jenny Yu sa mga kidnappers dahil sa hindi nila kaya ang halagang hinihingi ng mga ito at ibinaba naman ito sa halagang ten million pesos. Sa pakikipagtulungan naman ng mga Police Anti-Crime Emergencies Response Group, makalipas ang eleven days na pagpaplano ay nagawa nilang ma-rescue si Kenchi sa isang safe house sa Cubao City. At dito ay nagawa ring maaresto ang anim na mga suspect sa nasabing kidnap for ransom case. Sa ginawa namang pag-iimbestiga at pagtatanong ng mga autoridad sa mga naarestong suspect, dalawa sa mga ito ang umamin sa kanilang mga nagawang krimen. Ito ay sina Octavio Garces at Alberto Pagdanganan, kung saan ay tahasan ng mga ito na itinuro si Dennis Roldan at ang nobya umano nito na si Suzette Wang na kaibigan pa umano ng pamilya ng biktima at ninang pasabinyag ni Kenchi. Dahil dito ay inaresto ng mga pulis si Dennis Roldan sa kanyang bahay sa Filinvest two sa Quezon City. Ngunit hindi naman nila matagpuan ang kinaroroonan ni Suzette Wang. Ayon sa kanila, ang pera ay gagamitin sanang pambayad sa natalong pera ni Dennis Roldan at ang nobya nitong si Suzette Wang sa pagsusugal sa kasino sa Las Vegas. Formal na kinasuhan ng kidnapping at illegal of possession of firearms sa Pasig Regional Trial Court noong April two thousand five. Ang nasabing kaso ay non-bailable at ito ay niraffle at napasakamay ni Judge Agnes Carpio. Sa mga ginawang pagdinig ng kaso ay muling inamin ni Alberto Pagdanganan na isa siya sa mga inatasan ni Dennis Roldan para dukutin ang bata na si Kenchi at ito ay tumugma sa naging testimonya ng yaya ni Kenchi na si Sherlita Contenas, kung saan ay positibo nitong kinilala na si Alberto Pagdanganan na siyang nakita niya sa driver's seat ng van na pinagsakyan sa kanyang alaga. Kinwestiyon naman ng legal team ni Dennis Roldan ang legality sa ginawang pag-aresto sa kanya ng mga agents ng Police Anti-Crime Emergencies Response at ganun din sa mga pahayag ni Pagdanganan na siyang star witness sa kaso. Itinanggi naman ni San Andres na may kinalaman siya sa pagdukot sa bata at hindi rin niya alam na ang inaalagaan niyang bata ay isang kidnap victim. July twenty-seven, two thousand six, sa desisyon ni Judge Agnes Reyes Carpio ay pinayagan nito ang motion ng kampo ni Roldan na makapag-avail ng halagang five hundred thousand pesos dahil sa kakulangan umano ng ebidensya. Pansamantala namang nakalabas si Roldan mula sa kulungan habang dinidinig ang kaso. Ang nasabing desisyon ni Judge Carpio ay tinuligsa ng pamilya ng biktima at ganon din ng anti-crime groups at inakusahan ng mga ito ang hukom na bias na siyang naging dahilan para maging inhibit ito sa kaso.
Samantalang si Dennis Roldan naman ay nagsilbing pastor ng Jesus Christ the Life Giver Ministry sa Quezon City. Ang kanya umanong devotion ay nakuha niya dahil sa mga Bible studies na kanyang dinadaluhan sa loob ng kulungan. January two thousand seven, ang isa sa mga suspect at star witness na si Alberto Pagdanganan na siyang nagturo kay Roldan bilang mastermind ay namatay sa ginawang anti-carjacking operation ng mga pulis sa Quezon City. April fourteen, two thousand eight, sa pagdinig sa hukuman, ang noon ay anim na taon na na si Kenchi ay humarap sa korte at positibo nitong itinuro si Dennis Roldan na tinawag pa nitong Big Boss na siya umanong dumukot sa kanya noong February nine, two thousand five. Ang nasabing akusasyon ay kwinestyon ng defense dahil sa sobra pa umano nitong bata na mangyari ang krimen, kaya naman imposible umano na makilala nito si Dennis Roldan. August five, two thousand eight, sa pangalawang pagdinig sa kaso ay pinayagan ng hukuman na humarap ang batang si Kenchi Yu para magbigay ng kanyang statement. At muli, tulad ng dati nitong pahayag ay positibo nitong itinuro si Dennis Roldan na tinawag nitong Big Boss. Sa ginawang cross-examination ay tinanong ng prosecution si Kenchi kung sino ang nag-utos sa kanya na tawagin si Dennis Roldan na Big Boss. At sumagot ito ng wala at siya lamang umano ang nakaisip nito. Ayon sa bata ay nakasuot si Dennis Roldan ng sombrero at nakaupo sa harapan ng van nang dukutin siya ng mga ito. Positibo rin nitong itinuro si San Andres na siyang nag-alaga sa kanya na noong panahon na kidnapin siya ng mga ito. August twenty-six, twenty fourteen ay naglabas na ng hatol ang mababang hukuman. Ayon sa twenty-six pages decision ni Judge Ronaldo Mislang ng Pasig Regional Trial Court Branch one six seven, ang mga akusado na sina Dennis Roldan, Rowena San Andres at Adrian Domingo ay napatunayan ng hukuman na nagkasala beyond reasonable doubt sa kasong kidnap for ransom sa batang si Kenchi Yu. Sila ay hinatulan ng reclusion perpetua o pagkakakulong ng hindi bababa sa apatnapung taon at inatasang magbayad ng halagang three hundred thousand ang bawat isa sa pamilya ng biktima para sa mga damages. Samantalang napawalang sala naman sina Octavio Garces dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya. Ang mga charges naman na isinampa laban kay Noel San Andres at Romeo Cojada ay tinerminate dahil sa pagpanaw ng mga ito habang dinidinig pa ang kaso. Agad namang inutos ang paglipat kay na Dennis Roldan, Rowena San Andres, Adrian Domingo sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Ibinasura rin nito ang motion na ipinasa ng legal team ni Roldan para muling makapag-bail habang dinidinig ang apela. Ikinatuwa naman ng mga magulang ni Kenchi ang naging desisyon ng hukuman. Ganun pa man ay nalulungkot pa rin sila dahil sa hindi na ito nagawang malaman ng kanyang ama na namatay matapos na mahulog at masunog ang sinasakyan nito sa two hundred fifty meters deep na kakahuyan sa Benguet.
Si Suzette Wang naman ay pinaghahanap pa rin at nagbigay ng three hundred thousand reward money ang mga pulis sa kung sino man ang makapagtuturo sa posibleng kinaroroonan nito.
Mukha nga matalino. Spike, alam mo naman siguro ang negosyo namin ni Congressman Semora. Everybody knows the rules. No liabilities.
Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim.